Hello, hello mga lat ug tin, maayong adlaw sa inyo ha din ng tanan. Laras, magandang araw. Ganito pala mag-alaga ng matanda, mga tin. Ang hirap-hirap, mga tin. Mas maganda pa yung maliliit alagaan, mga tin, kasi ano lang ba, magaan lang siya buhatin, madali lang siyang turuan. Pag matanda na pala, mga tin, ako, ito pala yung pinakamahirap na aalagaan, mga tin. Saludong saludo ako talaga sa mga nagbabantay ng mga ganitong klaseng edad. Alam nyo ba, mga lat, kailangan nyo talaga hindi lang 1 milyon pag ganito yung aalagaan ninyo. Ngayon ko lang nalaman na ganito pala kahaba ng pasensya na dapat mong ibigay sa mga ganitong klaseng aalagaan, o di ba? Pero para sa dolyares, kailangan tiis-tiisin ng inyong inday ba? Kasi ang inyong inday, ang mga pangarap na udlot na hindi matapos-tapos hanggang simula ng mga pangarap na hindi ko mauumpisa-umpisahan. Iwan ko lang, mga lat, basta I try to do my best na lang, mga lat ba. At saka nakikita nyo, mga lat, di ba? Ilang lakad lang yan ba? Apat na lakad lang yata. Pero ang tagal namin makaantay, parang pangarap ni Inday ba na ang tagal-tagal kong maabot kahit ilang lakad lang, di ba? Parang sabi nila ba, yung nandoon ka na sana, pero biglang gumuho yung pangarap mo, parang ganun ba? So ayan, nakarating na rin siya, nakaupo na rin siya, mga lat. O di ba? So ngayon, iaano ko na siya, tutulungan ko na siya makahiga. So ganun, iniusog ko pala muna siya, mga lat, para magkasya talaga sa kaniyang ano, kasi ang haba na kasi, di ba? Makikita nyo naman ang tangkad ng inaalagaan ng inyong inday. Tapos bubuhatin ko padahan-dahan yung kanyang paa para makahiga siya ng maayos at hindi siya kapuyon diha ba. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Uy, bye-bye!